Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Warriors. Eto na nga, pag-usapan natin yung big win nila kontra Pelicans kahit wala si Stephen Curry dahil sa left quadriceps contusion. Pero teka, dahil wala si Chef Curry, sino kaya ang biglang umangat? Eto na, si Jimmy Butler mismo. Eto kasing si Butler, ibang klase ang pinakita sa game. Umiscore siya ng 24 points, may 10 assists pa at 8 rebounds. Near triple-double performance, mga idol. Isipin nyo to ha, wala silang offensive rhythm sa first half, sablay ang 3-pointers, tapos biglang si Butler ang kumalmot ng momentum. Siya ang naglatag ng playmaking, siya ang nagbuhat sa scoring, siya rin ang nagbigay ng hustle plays na kailangan ng Warriors. Pero hindi doon natapos ang drama. Midway through the first half, tinamaan siya ng malakas sa ilalim ng ring at bumagsak ng masama. Mga idol, ang sakit tignan sa slow-mo. Nakahawak pa siya sa likod niya habang nasa sahig. Akala nga natin out na siya for the night. Pero eto ang nakakabilib, hindi siya nagpaawat. Nanatili siya sa game at nagpatuloy mag-dominate. Kaya todo react talaga ang crowd. At syempre, trending agad ang moment na yon online. Pagkatapos ng game, tinanong pa siya tungkol sa pagbagsak niya at sagot niya, "It's all good, I'll be fine. Got a day, 2 days to recover." Solid ang tibay ni Butler, mga idol. Kung tutuusin, parang prime veteran mode ang pinapakita niya ngayon. Siya ang steadying presence ng team habang sideline si Curry. At ngayong 11-10 na ang Warriors record, kailangan nilang umasa na manatiling healthy si Jimmy, lalo na't paparating ang top-seeded Oklahoma City Thunder na may 19-1 record. Underdog ang Warriors doon, pero kung ganito ang nilalaro ni Butler, may laban sila, mga idol. Pero kayo mga idol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba kayang i-carry over ni Butler ang ganitong performance para manatiling kompetitibo ang Warriors habang wala pa si Curry? At may chance ba silang makasilat laban sa Thunder? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments. Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe dahil tuloy-tuloy ang Warriors News natin dito sa Sports Natin To. Road to 10,000 subscribers tayo bago matapos ang taon, mga idol. Peace out!